Ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino.
Honorable Juan Miguel Migz Fernandez Zubiri. Senate President. Philippine Senate. Dear Honorable Senate President Zubiri, pagbati galing sa Mindanao. Tanong bilang ordinaryong mamamayan. Nais ko pong idulog sa iyong pansin ang tungkol sa mga ginagawa ni Senator Raffy Tulfo. Ika nga gusto lang nating malinawan tungkol sa mga ginagawa ng kagalang-galang na Senador Tulfo. Ito ay tungkol sa pananatiling mediaman ni Senador Tulfo. Bilang isang halal na opisyal ng gobyerno, patuloy siyang nagtrabaho bilang media practitioner at aktibo bilang taga-pagganap sa programang Wanted sa Radyo at Raffy Tulfo in Action na pinapatakbo ng pribadong kumpanya.
Wanted sa Wanted sa Wanted sa Wanted sa Radyo.
So magandang hapon po sa ating lahat and welcome po sa maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. At ngayon po ay March 14. At ako po si Shari Roman Mac at babati na po ang nag-iisa nating action man and hari ng public service. Magandang hapon at mabuhay po, Idol Raffy Tulfo.
Magandang umaga.
Opo, Idol.
Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Sa mga sulok ng daigdig, may mga Pilipino, ang ating mga minamahal na OFW. Ako po sumasaludo sa inyo. At syempre, sa ating mga manggagawang Pilipino. At ano
Maliban sa tingin natin sa paglabag niya sa pamamagitan ng pagtatrabaho bilang media personality, ang mga sumusunod na gawain ni Senador Tulfo ay sa tingin din natin ay pang-aabuso ng kapangyarihan bilang isang halal na senador. Host siya ng Wanted sa Radyo at Raffy Tulfo in Action, di na pwedeng paghiwalayin ang pagiging senador niya sa pagiging mediaman niya bilang host sa nabanggit na mga programa. Ang mga kawani ng gobyerno na tinatawag nila ay napipilitan sagutin ang mga tanong nila dahil nga sa pagiging senador ng host. Kung di man siya ang host, binabanggit o dinadala ang pangalan niya ng ibang host para makuha ang gusto nilang mangyari sa programa gamit ang mga katagang nakikinig si Senator Raffy Tulfo, manghihingi ng update si Senator Raffy Tulfo. Kadalasan kung di man lahat ang mga dinala niya sa Senado para imbestigahan ay galing sa programa niya, sa rason na di nakuha o nasolusyonan ang problema na isinangguni doon o nagmamatigas ang kanilang panauhin na sabihin ang sagot na gusto nilang marinig. Sa ginawang investigasyon ni Senator Tulfo sa Senado, halatang di naman talaga investigation in aid of legislation ang ginagawa dahil halatang di pinaghandaan, sa halip na gusto lang na ipakita na kaya nilang dalhin ang mga investigasyon na ginagawa nila sa programa nila sa Senado. Para mabigyan ng kulay ng integridad ang mga programang nabanggit, nagagamit niya ang pananatili niya bilang isang mediaman at sa kanyang ginagawa sa kanilang programa sa ngalan ng serbisyo publiko na nanghihimasok sa mga trabaho ng ibang ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na sa mga pulis. Kahit anong pangungutya at pagpapahiya sa mga panauhin niya, di talaga siya masasawata dahil maliban na siya ay isang senador, panakot niya palagi ang papatawag kita sa Senado, mapapahiya ka lang doon at makukulong ka, parang gumagawa si Senador Tulfo ng isang sangay ng pamahalaan na kung saan pwede siyang manghimasok sa trabaho ng ibang sangay ng gobyerno.
Maliban sa presidente, sa tingin natin, siya ay may kapangyarihan na ipaandar ang gobyerno ng Pilipinas. Ano kaya mangyayari kung maraming halal na opisyal subukin ang ganitong estilo? Bilang isang senador, katanggap-tanggap siguro na manatili siya bilang mediaman o host ng mga nabanggit na programa kung ang kanyang ginagawa ay pawang pagbabalita lamang. Di ang magiging tagapamahala o pangingialam sa mga investigasyon na ginagawa ng ibang sangay ng gobyerno. Ako'y nagpakumbaba na sabihin, nagagamit ng butihing senador ang kanyang posisyon para sa kanyang pansariling kapakanan at para lalong mamayagpag ang mga programang kanyang nilalahukan sa pangalan ng serbisyo publiko. Sana ay mabigyan ng pansin ang pagtatanong na to. Maraming salamat. Sa inyo sumasaludo, Mr. Jepoy.